Ang simoy ng hangin ay mas malamig kaysa sa mga nakaraang gabi. Tanda ng mas nalalapit ng Pasko. Si Nalyn, pagkatapos ng isang buong araw ng mga gawain, ay nakatayo pa rin sa harap ng simbahan, nakatingin sa mga naglalakihang parol sa paligid. Pilit niyang iniiwasan ang sarili niyang mga iniisip. Bakit kaya siya muling bumalik sa simbang gabi? Kung bakit ang puso niya ay tila tumitibok ng mas mabilis sa bawat pagkikita nila ni Alfred. Hindi niya maiwasang muling hanapin ang pamilyar na itsura ni Alfred. Nakatayo sa isang sulok ng plaza, hawak ang termos ng mainit na kape. Ang kanyang mga mata ay laging parang may lihim at sa mga gabing ito, hindi na siya nakaligtas sa mga tanong ni Nalyn. "Nalyn!" Tawag ni Alfred na parang hindi nagbago ang lakas ng kanyang boses mula noong unang gabi nilang nagkita. "Tinutukso na naman yata ako ng tadhana, ha?" Bumaling si Nalyn at nakita ang ngiti ni Alfred. Ang ngiti na tila kayang magbigay ng init kahit sa pinakamalamig na gabi. "Pwede ba? Hindi yata tadhana yan. Baka lang ikaw lang ang masyadong mabait sa paghihintay." Tugon ni Nalyn, may konting biro sa tono, ngunit ramdam niyang may kabuntot na damdamin sa likod ng kanyang mga salita. Naglakad sila papasok sa simbahan, walang imikan sa una. Pero may kakaibang saya na nararamdaman si Nalyn tuwing siya at si Alfred ang magkasama. Para bang kahit na ang mga gabi ay patuloy na lumilipas, may bagong simula na ipinagkakaloob ang bawat sandali nila. Sa loob ng simbahan, natagpuan nila ang bakanteng pwesto sa tabi ng isang haliging kahoy malapit sa altar. Habang nagsisimula ang misa, si Nalyn ay tahimik na nakikinig, ngunit hindi niya maiwasang paminsang mag-ambisyon ng mga tanong. Si Alfred na nasa tabi niya ay tila abala sa mga saloobin na matagal nang nakatago sa kanyang puso. "Ikaw ba, Nalyn?" Tanong ni Alfred habang ang misa ay umaabot sa mga dasal. "Ano ang hinahanap mo rito sa simbang gabi?" Dahil sa tanong ni Alfred, nagbago ang ritmo ng kanyang mga saloobin. Hindi na siya makapag-focus sa misa.
Siguro ang mga bagay na hindi ko pa natutuklasan. Ang mga sagot sa mga tanong ko sa buhay. May mga bagay kasing hindi ko pa kayang ipaliwanag. Sagot ni Nalyn, ang mga mata niya ay nakatingin sa altar. Ngunit ang isip niya ay abala sa pag-iisip tungkol sa sarili niyang mga hinanakit. Napatingin si Alfred sa kanya, parang hinahanap ang sinseridad sa mga mata ni Nalyn. Ilang taon ka na ba, Nalyn? Tanong niya. Ang tinig niya ay nagtataglay ng malalim na interes. 28, sagot ni Nalyn. Nagsisimula ng magtaka sa hindi inaasahang tanong na iyon. Siguro, hindi mo pa rin nahanap ang lahat ng sagot, di ba? Ako rin, ani Alfred. Ang tinig niya'y mas malalim kaysa noong unang araw na nagkakilala sila. Minsan kasi, kailangan mo munang malaman kung anong wala sa'yo para malaman mo kung anong hinahanap mo. Si Nalyn ay napatingin sa kanya, hindi alam kung paano sasabihin ang nararamdaman sa puso. Bawat oras na magkasama sila ay tila may lihim na naiiwan. Isang lihim na unti-unti nilang natutuklasan sa bawat gabing magkasama. Alfred, may mga bagay na hindi ko kayang ipaliwanag, pero sigurado akong may dahilan kung bakit tayo magkausap ngayon. Siguro tulad ng simbang gabi, isang biyaya itong natagpuan ko. Siguro nga, sagot ni Alfred at ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng sinseridad. Baka ito na yung simula ng pag-alam natin ng mga sagot sa mga tanong natin. Ang simbang gabi, bawat gabi may bagong kwento. Tulad ng mga ilaw na naglalakbay sa dilim ng gabi, ang gabing iyon ay nagbigay liwanag sa mga pag-aalinlangan ni Nalyn. Hindi niya alam kung anong mangyayari sa hinaharap, pero sa gabing iyon, alam niyang may bagong pag-asa na sumiklab sa kanyang puso.